Ito yung usapin ng, ayan pala, ready na. Sige, kausapin natin dahil yung isa rin po sa may balita ho ngayon ay yung pagpapakawala naman ng mga flare, lumilipad na parang sinag ng araw. <laughs> Oh, diyan po sa bahagi po ng West Philippine Sea, Zamora Reef o Subi Reef na nasa loob po ng Exclusive Economic Zone ng bansa, mga kapuso. Kausapin ka natin dahil mukhang irereklamo na naman, subject for complaint na naman ng diplomatic protest ng Pilipinas. Doc Renato De Castro, ating suking defense analyst at professor ng Department of International Studies, De La Salle University. Professor De Castro, sir, good morning po. Si Orly Trinidad po dito sa DZBB. Prof.
Good morning, Ka Orly. Kamusta po kayo?
Mabuti naman, bagamat marami mga mabibigat na balita, kaya nga po agahan ko pagsimba mamaya, marami akong i-request na <laughs> sa ating Panginoon na maayos-ayos. Pero mukhang ang West Philippine Sea, mukhang kailangan dito mahaba-habang fasting yata, pag-aayuno at novena eh. Professor De Castro. Dahil hindi nagsasawa ang China ng ano, yung hindi naman ito, alam naman natin lahat ng ito pang-uurot.
Oo, tsaka, oo.
Ang lahat ng ito ay paghahamon. Magwala kayo kung gusto nyo, pero amin ito o itong flare namin. Parang yun na lang nangyayari ngayon sa West Philippine Sea, Professor eh.
Oo, talagang pananakaw po talaga ng China. Talagang mahabaan ho yung laro. Determinado ang China, makapangyarihan. And of course, determinado rin ho tayo na protektahan ang ating karapatan.
Yung binabanggit na Subi Reef, tama ba, Dr. Castro? Meron na silang military, ano rito, mga military installations dito eh. Tama po ba yun?
Yung apat ho na land features na ginawa nilang artificial island.
Mischief, Subi,
The Zamora, apat ho yan eh. Pinakamalaki ho dyan, of course, yung Mischief Reef na inoccupy nila noong 1995 at sinabi po sa atin, fisherman shelter lang po.
Mischief. Tama po. Yun ang ayaw palakihin.
Oo, talagang.
Lalo-talo na nung mga bakery boys, yung mga Pilipino na ano na kanilang kasabwat dito sa atin ng China. Ayaw nilang palakihin ang usapin ng Mischief Reef. Kung yan ang iyong uugatin, masasagot niyan ang lahat ng katanungan bakit meron pong ganitong ginagawang militarisasyon at pambubuli ang China sa West Philippine Sea. Tama po ba, Professor?
Opo, talagang ano ho yan eh. Kumbaga, dyan ho kasi nag-ooperate yung ginagamit nilang pwersa ho para patrolya at ipamukha ho sa atin na kanila ho yung South China Sea. Diyan ho nag-ooperate unang-una ho yung People's Liberation Army's Navy na pinakamalaki na ho sa buong mundo, yung Chinese Coast Guard na pinakamalaki rin sa buong mundo with 700 ships, at of course yung Chinese Maritime Militia. And of course recently, nung nangyari ho, nung kailan ba, yung August 17 ho, yung Trineten ho ng dalawang People's Liberation Army Air Force ho, yung ating reconnaissance plane ho.
Oh, yung pagkaliit-liit na eroplano ng Air Force, ND212I yata 'yon.
Oho, na tsaka turbo engine lang ho, propeller driven.
Propeller engine, yeah, propeller plane, oh.
Oo, kumbaga pinakita pa ho ng missiles ng Chinese fighter plane.
Oh.
Ganun talaga, pamumukha talaga ho talaga sa atin. Kanila yan. At talaga hangga't maaari ho, talagang itataboy ho nila yung Philippine Navy, Philippine Coast Guard, at lalo na yung mga ordinaryo ho natin mangingisda.
Maraming mga sinasabi itong mga nakakausap na rin ho namin, mga possibility, pero yung kahilingan, yung ating ninanais na magkaroon ng sama-samang hakbang, ito pong mga tutol sa ginagawang pambubuling ito ng China sa West Philippine Sea. Kailan kaya sa tingin ninyo mangyayari? O may pangangailangan ba yon? I'm referring doon sa posibleng sabay-sabay na pagsasagawa ng Maritime Patrol nitong mga sumisimpatya at tumutuligsa sa pambubuli ng China para makita nila na hindi tigil nyo na yan. Wala naman kayong karapatan talaga at wala naman kayong pinangahawakan yan eh. Puro lang kayo indisputable claim sa <laughs> West Philippine Sea, eh, Professor.
Oh, importante ho yan. Pero ang talagang dapat magli-lead yan tayo ho. Kasi may kanya-kanya pa rin hong interest eh. Of course, ang interest ng Amerika, interest ng ibang bansa, freedom of navigation. Ang sabi naman ng China, pwede naman kayong dumaan dito, hingi lang kayo ng permission. Iba ho yung usapin sa atin. Kasi yung usapin ho sa atin, yung maritime entitlement natin.
Mm-hmm.
Na talagang hindi sa atin pinibigay ng China ho, yung ma-exploit ho yung natural resources ho doon. Kasi hindi naman ho interest ng Amerika yan, hindi interest ng Japan yan, hindi interest ng mga oo.
Natin. Mm-hmm.
Kumbaga yan ang talagang interest natin. Kaya nga ginigito ng Presidente, meron ho tayong mga aliado, Amerika, mga security partners, pero at the end of the day, dapat tayo ho talaga yung kikilos eh. Kasi iba ho yung interest nila, iba rin yung interest natin.
Mm-hmm. Kaya lang, ilang buwan na ito, ilang taon na ito, parang yung pagpapakita at panawagan nila sa ating mga kababayan na dapat eh, kung hindi man siguro sila makakasama natin sa pagpapatrolya, pagpapatupad ng Maritime Patrol, eh, bigyan tayo ng mga kagamitan, mga makabago, para hindi makikita yung mga propeller engine aircraft na lilipad-lipad. Panahon na para makita nila na meron din tayo mga fighter jet. Sagot ba yon sa tingin ninyo, Professor De Castro?
Hindi, unang-una ho, kailangan natin hong bumili, pero at the same time ho, bibili tayo, pero kailangan i-develop rin ho natin ang industry natin.
Talagang malawakan hong, malawakang nation building ho, and of course industrialization.
Tayo dito.
Kasi madali hong bumili, pero in the long run ho, yung pag-spare parts, yung mga ammunition yan, maintenance niyan ho, tayo ho talaga sasagot yan eh. Ang pinakauna talagang dapat natin i-develop yung shipbuilding industry po natin. Although, meron ho tayo, fifth largest yung shipbuilding industry natin, pero nakapokus lang ho sa civilian. Oh, dapat ho talaga i-link ho natin sa ating effort, no? At least ang masasabi ko sa administrasyon ho ni President Bongbong Marcos Jr. ho, meron na ho tayong tinatawag natin grand strategy. Ang calculation ho talaga nito, mahaba ang laro ho to, dapat tayo mag-umpisa ngayon, yung Comprehensive Archipelagic Defense Concept.
Aha. Na nakararanas tayo ng pambubuli sa dagat. Tapos ito, pambubuli sa ere.
Oo. Oo.
Sabi, yung land, matagal na raw kasi yung sa land. <laughs> Sabi, ano kaya?
<laughs> Hindi, sa land, nandito na ho.
<laughs> Kaya no, hindi na namin tatanong, hindi na tayo magdedebate ron.
<laughs> Nandito na ho. Hindi tayo binubuli.
Talaga marami ho talaga mga impluwensya ho sila na maririnig ho natin.
<laughs>
Para tulad na lang nung ano, hindi naman tayo binangga eh, tayo ang bumangga. Unang-una, mga dangerous maneuvering yung nangyayari sa karagatan sa karagatan ng West Philippine Sea. Talagang magkakabanggaan talaga kayo. Ibig sabihin, yung pinakadahilan, yung the evil cause ay ginawa kasi dinikitan, delikadong maneuver at nagkabanggaan. Kasalanan pa raw natin magkaminsan kasi, Professor De Castro, eh, tayo pa raw bumangga.
Hindi, tsaka yung narrative ho, ang gusto lang naman ng China, negosyo eh. Kaya mag-business na lang tayo. Buksan na lang ho natin yung border natin.
Naku, narinig ko yan yung isang araw doon sa mga halatang-halatang mga bakery boys.
Oo, oo. Hindi ho, mga negosyante ho.
Oh, sayang yung negosyong ito.
Mga negosyante ha.
Parang teka muna.
Oo.
Hindi naman natin pinuputol ang ating economic relations sa China.
Oh, importante ho yan. Pero kasi mag-iingat rin ho tayo.
Oo. Mm.
Kasi baka Trojan horse ho yan. Yung visa free dapat yung pagpasok ho ng mga Chino. Pangalawa ho, yung dapat i-develop ng China ho yung Bay Area ho natin. Gawin natin parang Guangzhou, Xiamen, Shanghai area. Eh sino ho mag-i-invest niyan?
Mm.
Sino ang papasok ng mga construction company? Di po po ba?
Mm. Okay.
Oo.
Wala namang problema eh kung ugnayang ekonomiya. Pero alam naman natin, estilong parang Vietnam pa rin ang laging binabanggit at pinamumukha sa atin eh. Nag-uusap tayo tungkol sa ekonomiya, pero usapin ng agawan sa aming karagatan, eh dapat ay nagpapatuloy. Napuwersa yung Chinese Embassy sa Vietnam.
Opo.
Oh, lagi araw-araw nirarally talaga <laughs> sila doon.
Hindi. Saka ho yung Vietnam ho, maingat ho sila. Nakikipag-deal sila sa China, pero unang-una ho, hindi nila pinapayagan ng Chinese investment sa northern part ng Vietnam.
Mm-hmm.
Doon lang ho sa southern part.
Saka talagang kinokontrol ho nila. Aminado sila, dependent sila sa China pagdating ho sa ekonomiya, trade, investment, pero hangga't maaari ho minamanage ho nila. Binabalance ho nila yung national security concerns at of course yung business. Dapat ganun din ho yung attitude natin. Hindi ho palagi na lang, kumbaga bubuksan ho natin yung gripo o palalabasin ho natin yung tubig. Dapat ma-manage ho natin.
Eto, going back to sa ating first topic, Professor, hindi naman siguro hihigit pa sa flare makikita ho natin pakakawalan ng mga fighter jet ng China tuwing meron tayong ginagawang maritime patrol.
Oo, in the long run ho, talagang na kung nangyari ho yung dangerous maneuver sa karagatan, maaaring nangyari na in fact yung dangerous maneuver sa Himpapawid. In fact, talagang hinaras din ho nung Chinese, isang Chinese fighter plane yung reconnaissance plane ho ng Philippine Air Force.
And I'm referring doon sa posibleng pagpapakawala na ng mga armaments, missile.
Surface to air missile, oo.
Oo, hindi na lang ano, hindi na lang flare ang kanilang pakakawalan. Mangyayari kaya, posible kaya mangyari 'yon, Doc?
Posible ho. Talagang it's simply a matter of time. Pero ang initiative po talaga manggagaling ho sa mga Chino. Kasi ho sila ay talagang gigil na gigil na po sa atin eh. Sa tingin ho nila, napakalakas nila, napakamapangyarihan nila, pumapalag ho tayo. Kaya sa tingin ho nila, dapat nila tayong bigyan ng leksyon.
Okay, lagi na lang andoon yung wag makikialam ang Amerika, ang Japan, ang Canada, ang Australia. Eh, alam nila kasi pinagsama-sama to, wala na. Yung kanilang pangarap, yung kanilang pagnanaising makontrol ng bahaging yan ng karagatan West Philippine Sea. Lalo-lalo na, Professor De Castro, ang Escoda Shoal. Yan pala dapat sa ngayon pa lang ay nililinang na raw ho natin dahil maaaring yan ay likas din sa natural gas na maaring pangtustos natin sakali maubos na ang natural gas sa Malampaya.
Hindi, tsaka yung strategic ho. Napakalapit na ho yan sa Palawan, oh, Subi na.
Sa Subi.
Tsaka, oh, napakalapit na ho.
Yan pa isa, napa-strategic na lugar.
Kasi ho, dyan ho dumadaan yung mga resupply ships natin papuntang Pag-asa Island, papuntang Ayungin Shoal. Nasa likod na ho yan talaga ng Pag-asa Island eh. Pag na-control ho nila yan talaga, talagang makaka-cut off na ho nila yung ating mga land features na ino-occupy natin. Walo. Walong land features. Pero napakaliliit po niyan. May hindi ho natin i-reclaim. Ang pinaka-advanced lang ho, yung sa Pag-asa, ni-repair lang ho natin yung runway. Wala ho yung comparison compared dun sa mga artificial islands at ginawang military outpost ho ng China.
Mukhang doon patungo itong nangyayari ngayon sa West Philippine Sea sa tingin ninyo, Professor, isolation. Ibig sabihin, yung mga teritoryo natin sa Kalayaan Group of Islands, Ina-isolate ng China. Hindi pa sa tayo madaling pumasok, makapasok man pahirapan. Ang Ayungin Shoal talagang pinaliligiran nila para hindi agad makapag-resupply sa BRP Sierra Madre. At yung huli nga doon sa may Escoda, yung Teresa Magbanua, pinalibutan yung mga papunta doon para maghatid din ng resupply. Mukhang yan ang maaring mangyari, yan ang posibilidad na ma-experience itong mga nasa mga isla diyan sa may kalayaan na ating pag-aari, ating teritoryo, Professor De Castro.
Nag-comment ho si retired Colonel Ray Powell ho, yung American analyst ho na nag-observe ho na dito. Sabi niya, mas mahirapan ho ang China sa Escoda Shoal ho dahil hindi ho isa lang yung entrance, yung access ho doon. Malawak ho yan at mas malapit ho talaga sa Palawan.
Mhm. How about yung pahirapan na para makapagpadala tayo, makapag-resupply doon sa ilang mga isla na ating sakop? Lalo na yung Pag-asa, baka unti-untiin yan.
Oo, hindi, ang gagawin ho ng China, i-restrict ho nila, ima-manage ho nila, tapos sasabihin ho sa atin, humingi kayo ng permission sa amin. Pag humingi ho tayo ng permission, nag-cut deal ho tayo, ibig sabihin ho, nire-recognize na natin yung pananakop po nila.
Yun na yun. Yun ang wag na wag na gagawin, ano?
O, kumbaga, lalagyan mo ng bakod, pero sa bakod ho, ano ho kayo ng access. Tapos pa doon ho tayo padadaanin sa access, at sasabihin ho sa atin, pero bago ka pumasok, magpaalam ka sa akin. Pag nagpaalam tayo, tinatanggap na natin na kanila yon.
So, for the meantime, manatili tayo doon sa stand pa rin natin pamahalaan, huwag tayo magsimula ng gulo.
Oho. At of course, at the same time, talagang i-build up po natin yung national capability ho natin. And of course, importante ho talaga yung national cohesion eh. Hindi ho natin dapat payagan yung mga kababayan natin na kung kamukha-mukha ho natin, nandito ho sa Pilipinas, ang salita ho nila ay salita ho rin natin. Pero ang isip at kumbaga adhikain ho, ay at adhikain, isip at adhikain ng mga Chino po.
Sa akin, sa akin, wala namang masama pag-usapan natin ng negosyo, nakikipagnegosyo, nakikipag-usap.
Ayun ang dapat.
Okay na naman yon. Kaya lang, laging may sundot eh. Laging, mag-usapan na lang natin ng negosyo, huwag na tayo makipag-away pa. Parang yun na, doon na nagsisimula ang mapait na panlasa ko, <laughs> Professor De Castro.
Opo, oo. Kalimutan na ho natin yung ginagawa ng mga Chino.
Yun, parang yun doon na nagkakaroon.
Oh.
Tapos, halimbawa, yung mga salitang, konti na naman sa mga Pilipino, konti na naman ang interesado dyan sa usapin ng West Philippine Sea.
Hindi, ang pinakamatindi ho, malakas naman ang China, wala tayong magagawa eh.
Wow, ah! Oo. Yun, oo, parang <laughs>
Ayun ang pinakamatindi. Hindi lang ho yung appeasement, defeatist ho yun.
oo, pag ako may naririnig, nakakausap ganun sa harapan ko, talaga sabihin ko, wow, galing ka, bumili ka ng pandesal dun sa bakery, no? Kaya,
<laughs> Pag ganun ho yung attitude ho natin, baka pa, lalabas lang ho tayo ng Manila Bay. Yung mga apo ho natin, anak natin, lalabas ng Manila Bay, magpapaalam na ho sa China.
Hanggang doon lang. Oh, magpapaalam pa sa China. Correct.
Oo.
Oo. Anyway, Prof, maraming maraming salamat. At sa huli pagpapakawala ng flare, <laughs>
<laughs> Sana hanggang, baka sa susunod hindi lang pagpapakawala ng plero eh.
Eh, wag na nga sana humantong doon.
Mas ako ay isang security analyst. So pag security analyst ho kayo, you always have to view things from a worst case scenario po. Ayan ho ang tinuturo ko. Nagtuturo ako ng security studies so, sa ating Armed Forces tsaka sa National Defense College. Ayun yung ano, pag larangan ng international security studies, so talagang you always have to expect the worst case scenario po.
Kaya pa flare-flare lang. Alam naman nila siguro nila, hindi naman yan destructive. Once siguro ng pakawala ng missile yan, alam naman siguro nila kung anong magiging kapalit nun. Prof.
<laughs> There's always such a thing ho as the law of unintended consequences po.
Law of unintended consequences.
Intended consequences.
Yan, oh, sige.
Oh, hindi niyo expect kung paano mag-react yung other side po.
Yun nga po. Anyway, Prof, maraming salamat muli. Next time, pag-usapan natin yung law of unintended <laughs> consequences.
Intended consequences.
Thank you, sir. Salamat po.
<laughs> Sige po.
Thank you, thank you. Ang ating pong nakausap, defense analyst at professor ng Department of International Studies sa De La Salle University, Dr. Renato De Castro. Ang bilis na. Ano?
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.